Guys, nagkakabit kami ng surface light. Yung parang pin light na hindi naman siya pin light, kundi surface light yung tawagin. Ang wattage niya is six watts. So may apat kami para sa corner, corner lights. So ayun, uh, pakita ko sa inyo, nakabitan namin. Ah guys, oh. Ayan, yung isa, nandito. Ayan, so yung kabila, nandito. Ayan. So yung last ito, uh, since na P W D ako, uh, tinuro ko lang kung paano. So bago tayo maglagay na mag, mag-wire doon, lalagyan natin ng gasa. Kasi yung gasa, importante yan guys. Insulation yan doon sa may babaw. Kasi minsan may mga daga na pumapasok dyan, hindi natin alam. So yun. <clears throat> Na, isa pa. Laglag. O yun oh. Ayan. Sure lang natin na protected yung ating mga wiring sa taas. So lalagyan natin yan ng tubing. Ang tawag dyan guys, Mika tubing or spaghetti. Spaghetti pataas, pwede rin siya spaghetti pababa. So yan.
Isa pa. Putulin mo.
So yun. Stripper. Long nose. O, titipan muna para sure tayo. Yan. O, sabi ko sa iyo, huwag kang didikit eh. Naka-strip na pala yung wire. Sabi ko, uh, puputulin, huwag didikit. Pagka nag-strip siya, huwag didikit sa pader. Kasi yung common yan, live yan. So talagang makikiliti ka dyan. Oo. Kikilitiin ka talaga yan. So, ayun. Kiliti lang naman, pero delikado yan guys. Kasi kung may sakit ka sa puso, yon, atakihin ka ng heart attack. Kasi yan guys, pagka yung one ten, yan guys yung pinagkuha natin sa kuhan, sa sa mga baboy, yung mga mga nagkakatay sila, ganyan, uh, kinukuryente, kaya walang ingay pagka kuhan. So yan, uh, sticker para diretso. So yan guys, uh, pinaputol ko muna yung dalawang dulo para sure tayo. Kasi ang ginamitan yan, kaya naka-open. Ah, uh, yan guys, uh, nag-test kami isa-isa. So hindi natin naputol, kaya sina, pinapasure natin na kailangan kuhan talaga uh, na safe tayo kasi hindi tayo gumagamit ng gloves. Pero kung gumagamit tayo ng gloves, hindi tayo mga kuryente.
So ayan na guys, yung surface light. six watts. Ayan. So guys, ang diameter niyan is uh, seventy-five yung hole. Bubutas kayo seventy-five. Pero mas maganda guys, makuha nyo seventy-six para may allowance. Ayun. Pero, pero may drill kayo ng seventy-five para sa halo, sa ganyan. Ah, pwede na yung seventy-five para sakto lang. Pero sa akin, ginamit ko ang pangbutas dyan is seventy-six millimeter. So ayan, i-step lang. Ang maganda guys sa mga ganyang ilaw, meron na siyang connector. Ayan o. Oh. Susuot mo na lang, di-clip lahat. Kaya napakabilis install. So guys, kakabit natin yung kabilang side. Yan. Tetest muna natin bago natin salpak. Ah, sige. Yun oh. Yeah. Dalawa. Yan oh. Tatlo. Yan oh. So pagkakabit guys, ilalagay lang natin lahat ng wire sa taas. Then pagkabit niyan guys, yung spring. Spring niyan guys, yung may orange. Idiretso niyan. Tapos sabay nyo itutulak pataas. Ayun. Hanggang sa pagkapit niyan guys, guys niya doon sa may kisame. Wala yan, matik na yan. Parang hinahatak niya. So yan, medyo nahirapan siya dito. Bakit kaya?
Baka maliit yung bata. Ayun, kinain ko. Yung ano.
So yun guys, nakabit na.
Dito, kailangan i-brush yun.
So ayan.
Matuklap yung pintura eh.
One, two, three. Ano, isa, isang kwan. Yan. Isa. Ayan.
Pati ba yung isa? Nalasing.
Ah, patay mo tayo isa. Paputi.
Okay.
Yan. Para
O, isa pa, isa pa.
O sige. Yan. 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 O, di ba guys? O, buksan mo yung gitna. Buksan mo yung gitna. Tricolor din kakabit natin dyan, kaya sabay-sabay yan. Okay. So, nakakatuwa guys. Uh, yung ginawa nating wiring, one hundred percent walang trouble. So, maganda yung pagkakabit natin, pagka-splice natin, maganda rin. So, walang trouble. So, guys, hanggang sa muli. Uh, ako ay magpapaalam muna sa ganito sitwasyon. Kasi marami pa kami kakabit na ilaw guys. So, mayroon pa tayong kakabit na yung drop, drop light. So, yun. Uh, hanggang dito na po at bye-bye na po sa inyo lahat. Bye-bye po!